Hello mga ka-super! For today's video, meron lang tayong kunting yaw-yaw lang to kasi may nabasa lang ako sa group of sari-sari store owners, no? Sabi ni Kasari, "Good day po mga kasari, hingi lang po ako na advice kung paano ang ginagawa nyo para malaman kung kumikita ang tindahan nyo. Salamat po." No? So marami na rin nagtatanong nito sa akin, "Madam, paano ba malaman kung kumikita ba yung aking tindahan?" Kasi yung iba, panay lang daw sila abono, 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 ganyan. Laging nauubusan yung puhunan, laging nagagalaw, nagagastos sa ibang bagay, no? So ako, para sa akin, kung paano malaman na kumikita na yung tindahan, syempre unang-una, nadadagdagan ang iyong mga paninda. Ibig sabihin, umiikot ang iyong mga pinuhunan. Kung nag-umpisa ka lang ng puhunan na 10,000, mga isang buwan, parang, ay, dumodoble na yung puhunan mo, nagiging 20,000 na, mga ganon. So, ibig sabihin, kumikita na yung tindahan mo. At syempre, para malaman mo talaga na kumikita yung tindahan mo, dapat mayroon ka dyan laging naka-record yung mga sales mo, yung expenses mo, para at the end of the month, ima-minus mo yun kung magkano yung nailabas mo, yung money out mo, yung money in, o kung kumita ba yung tindahan ko, nag-i-inventory ka din, kung andito pa ba yung pinuhunan mong 10,000, 20,000, kung magkano man yan, at nakakapagdagdag ka ng another paninda. Yun ang mga unang-unang senyales para sa akin na kumikita na yung tindahan mo. Yung dumadami na yung mga paninda mo, nadadagdagan na kasi nga naro-rolling-rolling na yung puhunan. So, pangalawa para sa akin, paano masasabing kumikita na yung tindahan? Siyempre, nakakabayad na tayo ng ating mga monthly bills, no? Yung Meralco, parang, oh, sige, ako na magbabayad kasi kumikita na yung tindahan. So, bukod dun sa mayroon ka ng mga additional paninda, mayroon ka na rin pambayad sa mga overhead expenses mo. So, kumikita na yung iyong tindahan, di ba? So, yun lang. Tapos, ito pa, yung parang, pag masasabi mo talagang kumikitang-kumikita na yung tindahan, yung parang nagiging bread and butter mo na, na kahit na pwede mo nang gawin ang tindahan mo ng source of, ito na yung pinaka main source of income nyo kahit wala ng trabaho, yung partner mo, talaga nakapokus sa yung tindahan mo, kasi kumikita na ito, lumalago na everyday, malaki yung benta, nababayaran yung mga overhead expenses, nakakapamili ng stock, ang puhunan mo intact pa din, tapos nakakapagdagdag ka pa ng another paninda. So, para sa akin, doon mo makikita na kumikita na yung tindahan, no? Kasi mararamdaman mo yan sa una pa lang, parang hindi dumadami yung aking paninda. Ilang buwan na ba ako nagtitinda? Namuhunan ako, pero bakit parang hindi ito dumadami, no? So, ibig sabihin, baka yung puhunan, nagagalaw mo sa ibang bagay, o kaya baka mali-mali ka din dyan sa tindahan mo, sa pagsusukli. Kasi syempre ang pagsusukli din, napakalaking halaga yon. Kasi pag ikaw, mali-mali ka ng pagsukli mo, mali-mali ka ng pagkwenta, so maapektuhan yun yung tindahan mo. E di kung sobra yung naibigay mo sa iyong mga tumers, e di malulugi ka talaga. Kasi kung ang ano lang 10 tapos nasuklian mo ng more than 10, di ba? So lugi ka na talaga. So kailangan talaga tamang management, tamang sistema sa iyong tindahan para ka kumita. At syempre, paano ka din kikita? Syempre, dapat marami ka rin mga tumers dyan. Kasi kung hindi ka naman kikita din, kung kunti lang yung tumers mo. Kasi kung marami kang tumers, yung mga paninda mo mabilis ma-out, tapos may benta ka, makakapag-market ka ulit, makakapag-replenish ka ulit para may patinda ka. Parang ganun lang, rolling, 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 rolling lang. Pero minsan din, halimbawa hindi naman ganun kabenta yung tindahan, no? Tapos nagagalaw pa yung mga paninda, halimbawa kung mayroon kayo dyan mga anak, kinakain, yung asawa, nagbibisyo, so hindi talaga kikita yung tindahan. So dapat talaga lagi kang nakamonitor dyan sa tindahan mo kung ito ba ay kumikita. Syempre nga, dapat mayroon kang record book dyan ng money in, money out, yung cash flow ng iyong tindahan. Okay, doki? So yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Night, bye.